Hello, good afternoon. Good afternoon dito. Ito, pakita ko lang yung flex ko lang yung mga tanim ko. Ito oh, ang payat-payat dati. Ayan oh, ngayon naglumago siya. Nakailang kilo din ako nito. Ito yung kamote. Ay, yung sili ko wala na, matagal na kasi. Ayan. Ayan, puro kamote yan. Ito yung malunggay ko oh. Papakita ko pa ito, isa. Tapos ito, meron pa ako isang malunggay. Ito yung malunggay na to. Bago ako nagbakasyon nung October. Siguro mga tinanim ko to mga August yata yun or September. Mga August yata. Parang ganun. Ayan oh, lumaki na siya oh. Sagana sa tubig to dati, buti na lang bumalik ako. Kung hindi, siguro patay na tong dalawa ng dalawang puno na to. Tapos meron din ako ditong grapes. Ayan oh, grapes to oh. Ito, ito. Ayan, grapes yan oh. Ayan, grapes yan. Pinagapang ko lang dito sa kan. Ayan. Tapos dito naman tayo sa kabilang side. Oh, ito yung malunggay ko isa. Ito mga unang tanim ko to. Ito yung doon. May dalawang taon na to. Tapos yun pa. Bago pinutulan ko. Pinutulan ko siya ngayon. Inuunti-unti ko lang kasi pangit kasi tingnan pag sinabay mo. Inuunti-unti ko yun yung pinutol ko. Oh. Isa nga, meron pa sa likod. Ito yung tanglad ko. Ah, hindi ko na inano to kasi marami na masyado eh. Dati may ahas daw dito nakita kaya hindi ko na pinaano masyado yung tanglad. Ito na lang isa. Kasi hindi naman namin ma ano eh, magamit lahat yung ano ng tanglad. Ah, ito yung kangkong ko. Yan oh, malagong malago. Ayan, kangkong yan. Kangkong. Oh. Lalaki ng dahon ng kangkong. Ayan. Ito, kasabayan to doon, yung dalawa na tinanim ko doon. Ito. Bago ako nagbakasyon. Ito, ito, ito rin. Kasabayan to malunggay na to. Bali, mayroon pa akong malunggay doon sa kabila pero hindi na naalagaan. Kasi nilagyan ng workshop. Ito na lang yung natira. Bali, ilan ba to? Pito na puno to. Tama na to, mga pito na puno. Tapos ito. Yan, mga kuwan yan. Tapos ito, sili to eh. Kaso lang, patay na ano na, matanda na. Mayroon nga ako ditong lemon. Pinaano ko dito. Ayan, ayan, oh, ayan lemon oh. Kaso lang, mabagal man umusbong. Ito, gumanda na rin oh. Yan, lemon yan. Tapos ngayon, didilig tayo.
Siguro may naawa siguro dito kasi ilang araw ako sa biyahe. Tingnan ko sa kabila, basa man. Basa pa man konti yung kwan. Yung tawag nito. Yung kamote ko doon. Dito lang yung medyo tuyo. Ano, lalaki oh. Lalaki oh. Hmm? Ano? Sus, Diyos mio, marimar. Depende lang kasi sa pag-alaga eh. Pero hindi na organic to kasi patay na kasi na ano kasi to dati, nasira sa yung aphids ba. Nilagyan ko ng, pinutol ko to lahat. Parang anong tawag nun? Trim ba? Tinrim ko lahat yung ano ng kangkong. Tapos sinabuyan ko ng urea. Eh ngayon, oh. After mga three weeks siguro din bago nag-epekto yung urea. Oh, tingnan mo ngayon, lago, hindi na kuan. Oh, shout out kung sino yung gustong kuan. L B C natin mula mula dito sa disyerto hanggang Pinas, yung walang kangkong diyan. Ayan.